Magandang araw sa inyo, mga bay. Welcome back ulit tayo sa ating channel. At sa video ito, update pa rin tayo sa nagaganap na laban ng EASL, mga bay, no, dito sa PBA teams natin. So kakatapos lang ng laban ng TNT at ng Fubon Braves, mga bay, no, sa Taiwan to ginanap, home court ng Fubon Braves. At talo yung TNT, mga bay, no? Talo sila by 9 points sa score na 97-106. So kahit na maganda yung pinakita nila RHJ at Quincy Miller, mga bay, no, na import ng TNT, eh, kinulang talaga sila para talunin yung Fubon Braves. Kasi malakas na kasi nung Fubon Braves, mga bay, no? Isa sa mga nagbuhat sa kanila is sina Cedric Barefield na dating player ng Bay Area Dragons, Anthony Johnson at yung former PBA import na si Mike Singletary, mga bay, ano. So medyo kulang yung production ng locals, mga bay, no, para sa TNT. Talagang binuhat nila Hollis Jefferson at Quincy Miller yung TNT, pero hindi pa rin sapat, okay, para manalo yung TNT. So nanguna sa Fubon Braves, mga bay, si Anthony Johnson with 29 points, 9 rebounds. Si Singletary naman with 26, habang si Barefield naman may 21 points. So samantala nga sa TNT naman, nanguna sina Miller with 34 points, mga bay, and 10 rebounds at Hollis Jefferson with 33 and 10 assist. So tig 30 plus points ito sila Miller at Jefferson, mga bay, pero kinulang pa rin talaga. Okay. Dikit lang talaga sana yung laro, pero nagkaroon kasi ng 9-0 run sa last 5 minutes yung Fubon Braves, kaya medyo lumamang sila at nakuha yung panalo. So dahil sa pagkatalong ito ng TNT, mga bay, ano, 0-3 na sila sa EASL. So abangan natin, mga bay, kung makakabawi pa ba ang TNT at makukuha nila yung una nilang panalo. Yun lang, mga bay, maraming salamat sa panonood.